Guys, tugtungan lang natin yung episode natin, guys. Masakit pala tanggapin ang katotohanan, episode sixteen. For example guys, uh, sa isang trabaho, sa government man kayo or sa private na ano, company, uh, may close kang kaibigan, kakwentuhan, naging kaututan dila or naging kumpare o naging kumare or naging kaibigan, naging best friend. Ang masakit lang dito guys, akala natin pagkakatiwalaan natin siya. Pero yung pala, uh, kinuha lang pala yung loob natin para doon gawang ka ng hindi magandang uh, ano, kwento doon sa nakakataas nating boss, para yung pala, yung sa haba ng panahon na maging kaibigan kayo, lahat noon ay nakuha, naipon ng info at inalaglag ka sa kung kailan pa, kailan kailangan ng kaibigan na, na nai-report ka, nagawan ka ng ano pa man na para ikatanggal sa isang trabaho. Diba? Masakit yun guys. Naging kaibigan mo o either kababayan mo, kalugar mo, di ba? Masakit yun. Kaya tayo guys. Huwag